Kung ano yung hit lure na ginamit mo doon, doon ka magsimula. Ano kaya yan? Kala ko masisiro ko guys. Nagpi-fish sa lugar. Ah!
Ma-fish on ko na ba?
Ah!
Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass.
Uh!
Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang lure hunting.
Ngayong gabi, nandito ako sa Yaguchi Passmark sa right side kasi dalawa ngayon yung target natin. First, magta-target muna tayo ng Kurodai dito lang sa malapit gamit yung bottom dragging. And then pagkatapos ngayon ay magta-target tayo ng seabass. Ayan, so ano tayo, Surubiki. Talagang mahinang mahina. Ayan, dito naman tayo sa napulot ko lang. Pero hit lure natin yan last time. Ayan guys, dito tayo sa sinking pencil na Shalom. Ah, hindi ko na-hook set. Yeah. Yan, dito lang muna tayo sa Blowin A T S. Yan, dito naman tayo sa Naraji fifty. Uh, mag-ano lang tayo, uh, lift and fall na mabagal. Ay, nasabit. Nasabit guys. Ah, baba tayo, baba. Nasabit. Ah, magbihis muna tayo guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa ibaba. Nag-baiting tayo. Kasi nasabit yung lure natin, yung vibration. Kaya i-try ko kinuha pero hindi talaga nakuha, naputol. So dito tayo. Mag-ano tayo? Uh, Surubiki. Balik tayo dun sa sa itaas kasi nandun yung ilaw ko. Hindi pa napatay. Pero nag-donate na tayo ng isang Naraji. Yan, dito tayo sa Naraji guys. Ay, dumating na si Lolo. Naunahan tayo. Sabi ko na ba eh.
Ayan guys, nahulog ang ating cellphone. Hindi pala nakalock. Yeah. Dito muna tayo sa bank. Yeah. Nasira na ang momento ko guys kasi nahulog yung microphone ko at saka cellphone. Tapos nawala na, sabit pa yung naraji ko isa. Yan, dito muna tayo sa naraji guys. Hmm, nakahuli siya. Naghahanda siya ng net. Nakahuli siya guys. Dito naman tayo sa ano, sa worm. ten grams. Malapit na ang low tide guys. So dito muna tayo sa vibration, miniet. Nakahuli din siya guys. Si Kuya, ang galing. Eh, ako wala pa rin. Pero ano guys, magtiwala tayo sa sarili nating kakayahan. Kasi iba-iba naman tayo ng skills. Dito tayo sa seven grams. Yan, naraji tayo guys. Lift and fall. Ano kaya yan? Yeah. Ano kaya yan guys? Umuwi na yung angler doon na. Yung si, ano, si Ojisan. Umuwi na siya. Nakaapat yan ang kuha siya. Ako zero pa rin.
Fish on, fish on. Fish on, guys. Fish on, fish on, fish on, fish on. Yeah. Oh, finally. Yes. Pag-full. Yun, guys. Finally. Yes. Arigato. Ang layo mo. Kala ko masisiro ko, guys. Ayan o. Ang laki eh. Woo. Yes. Yes. Kala ko masisiro ako. Kaya one centimeter lang kulang, guys, para maging Toshi Nashi. Yung ranker na ano, Kurodai. Arigato. Okay, ready ka na. Ay, ay. Bye-bye. Arigato. So balik tayo dito sa ating hit lure, guys, ang Naraji fifty. So ganun pa rin, uh, lift and pull tayo. So kanina no, talagang mahinang mahina na yung loob ko. Kasi nauna ako ng isang oras doon sa isang angler. Tapos nakakuha siya. Sunod-sunod. Apat. Tapos ako wala. Tapos nahulog at nabasa yung ano ko, yung flashlight. Sumabit yung bago kong biling lure. Tapos nahulog itong cellphone ko. Kasama yung ano, kasama yung microphone. So ano na yung microphone ko, tapos, ah, tapos talagang ah, nang, nanghina na talaga yung loob ko. Tapos siyempre nakikita mo yung angler sa, sa kabila. Ano na, uh, sunod-sunod yung kuha. So tumitingin ako sa kanya, ganun. Habang may kuha siya, tumitingin ako sa kanya talagang, so nanghihina na yung loob ko, parang, ah, ano ba yan? So sabi ko, so bumalik ako. So nagsimula ako ng sa chinning. Tapos uh, nag-vibration ako, tapos bumalik ako sa chinning. Tapos hindi, hindi. Uh, kasi tinitingnan ko siya, gusto kong tingnan ko ano yung, anong gusto ko malaman kung anong ginagamit niya, paano yung retrieval niya. So, eh kaso madilim, hindi ko nakikita.
Nung pabalik ako dito, sabi ko, kailangan ko magtiwala sa sarili kong kakayahan at sa lure. Nung isang gabi, nakakuha ako sa Naraji. Ga- gamit ito, lift and fall. So sabi ko, magtiwala lang talaga tayo sa Naraji, sa lure at sa sarili kong style. So yun, so nag-lift and fall ako. Tapos nag-cast ako, ang layo. Yes, kaya nakakuha tayo. So isa lang yung natutunan ko doon sa kanya. Kasi nung pag-cast niya talagang, pag-cast niya, ginaganon niya yung lure talagang, ah, sabi ko, ah, malayo yung tinatarget niya talaga. Pero nagtiwala ko sa sarili kong kakayahan at doon sa kakayahan ng lure, no? So ito yung tip natin, no? Ito yung tip natin sa ating uh, fishing adventure ngayon. So minsan, nakakapaghina ng loob, no? Kung maraming aksidente na nangyari sa'yo, tapos yung katabi mo ay sunod-sunod yung huli, tapos ikaw wala. Pero minsan, kinakailangan mo lang talaga magtiwala sa sarili mong skills at sa lure. Ay! <laughs> So, nasabit pa eh. So kailangan mong magtiwala talaga sa sarili at sa lure. Magtiwala ka lang at makukuha at makukuha mo rin. Isa pang tip na natutunan ko, kababasa ko lang last week na kung bago ka daw sa isang lugar, anong lure ang magandang gamitin? So, ang proper technique talaga doon is kung ano yung lure doon na ginagamit na nakakahuli, yun yung gamitin mo. So, papaano yon? So, so isang option doon ay ano, uh, magtanong ka doon sa tackle shop kung ano yung mabili doon sa isang lugar. Uh, pangalawa, magtanong ka doon sa mga anglers na nagfi-fish sa lugar. Ah! Ah! Hindi nakuha. Yeah! Guys, oh. Ayan, oh. Pero ito, karpa. Hindi natin nakuha. Ah! Yan. Balik tayo sa Naraji. Tapos, at ito yung pangalawang tip, kung ano yung hit lure na ginamit mo doon, doon ka magsimula. So, halimbawa, nung isang araw, nakakuha ako ng isda sa Naraji. So, ngayon, <clears throat> magsisimula ako sa ang Naraji. So, dapat gamitin ko ang Naraji kasi yun yung... Yan, dito tayo sa Snyder. Uh, metal vibration para maabot natin yung mas, yung ano, yung pinaka.
Pinaka-center. Ayan guys, dito tayo sa Nara G sixty-five. Butas na rin yata yung wader ko. Pumapasok na. At dito, magtatapos ang ating fishing adventure ngayong gabi. Dito sa ating uh, episode ay natutunan natin na magtiwala lang sa ating sariling kakayahan. Uh, alam ko na darating at darating yung chance na manghihina tayo. Kasi nga napapansin natin na mas mabilis makakuha yung katabi nating angler. Uh, anuman ang mangyari, kailangan natin magtiwala sa ating sariling kakayahan at pangalawa, sa ating sariling lure. Kaya cast lang ng cast, ituloy mo lang ang nakasanayan mo kasi eventually makukuha mo rin yan. Good luck sa iyong next fishing adventure. Fish on!